Ma, bibigyan kita ng lollipop.
Ah. Mm.
Tikman mo kung anong flavor, hulaan mo, ha?
Bakit may flavor ba yan?
May flavor. Tingnan mo, pareho kami may mga ano, may mga lollipop. Tingnan mo, ha? May mga lollipop kami, oh. Mm. Yung sa akin, flavor, ano to, grapes. Sa'yo?
Grapes.
Grapes din, pareho kami. Ayan, ha. Grapes sa amin. So, tingnan naman sa'yo.
Ang lap.
Ayan, ma. Buksan mo. Tapos kagatin mo, ha?
Oh, ano ba yan? Di na
Malambot lang siya kasi ano siya. Sundot kulangot.
Ah, oo nga.
Kagatin mo, ha?
Ate. Ang pangit dito.
Hindi. Sige lang. Tikman mo lang kung ano ang lasa.
Kala ko siya matigas.
Tapos tingnan mo kung anong flavor, ha? Wow. Ano mo lang?
Ah, amoy ano siya?
Ano mo yun?
Huwag mo amuyin.
Lemon.
Lemon?
Oo, parang
Huwag mo amuyin, kakanin mo nga eh.
Sige.
Hoy.
Okay, kagat. Kagatin mo. Huwag mo takpan. Huwag mo takpan.
Ibig sumama ng ngipin ko.
Sige, kagatin mo. Kagatin mo kasi mas masarap ang pag kinakagat. Ganun ah!
Ay,
Pasok mo lahat.
okay.
Pasok mo lahat kaya. Yan. Yan. Isa pa!
Grabe naman kayo sa akin.
Ayan, kagatin mo! Kagat! Kagatin mo! Yung harapan!
Hmm?
Mm. Ano nangyari?
Ibig sumama na ito. Ito, buwisit.
Mami, di ba masarap? Ay, isa pa, kagatin mo pa. Mm. Mm. Huwag mo kasi takpan!
Sumama.
Ano yun? Ang lakas ng tiyan mo.
Sumama ang ngipin. Ayoko na! Hmm. <laughs> Kasi pag ano ko, sumama to. Yun, sumasama. Sumasama yung ano, ngipin.
Ay, kainin mo.
Kainin.
Hmm?
Kagatin mo.
Ayoko.
Bakit?
Nasama.
Alin?
Yung pustiso. Para siyang bubble gum. Ba't naman bumili ka ng gantong candy?
Pambata kasi yan eh.
Hmm? Kahapon bumili yung anak ni online.
Mm.
Kasama yung baby. Papakain niya raw to.
Naku.
Mm.
Mahirap kainin.
Kaano nga ni ano eh, ni Makoy.
Makoy. Oo.
Mm.
<laughs>